Tingnan mo yung mga ano, yung mga kasama ko guys. So, how's the pata?
Hello.
<laughs> Ano guys, grabe. Hello guys, welcome. <laughs> Nandito ako ngayon sa Hot Pot sa Burjuman. Tayo guys.
We can arrange.
Yan yung place. Wow! Daming food guys. Oh? Kita nyo yan? Napakasarap. Tingnan mo nga yung model.
Yeah.
Oh, masarap din ba? Ay!
Hi!
Huli ako. Tingnan mo yung mga ano, yung mga kasama ko guys. So, how's the pata?
Hello.
<laughs> Ano guys, grabe guys. So, it's so yummy the food. OMG. Daming food guys, oh. Siyempre, tinabunan. Hat. Oh. Oh. Siyempre, kasama ang aming Mayora. Mayora na rin sabi niya. Mayora. Guys, look. Oh, kita niyo yan? Kita niyo yan? Grabe, oh. So much food. It's too much food. Ano yan? Bakit? Ano yan? Sabaw? So, ikaw maglalagay doon sa table? Ay, tama na. <laughs> Tama yan. Tama na.
So, mushroom soup.
So, OMG!
Ito sa
So yummy! Yummy in the tummy. Kita niyo yan, guys? Eat all you can. Kain ka ng lahat ng gusto mo. Di ba? Haggard na. Paano na yung ano ko, crop top? <laughs> Hindi pa yan na ano guys, yung crop top ko oh. Hindi pa nalagyan, nalabas na. Hindi pa nalagyan ng pagkain yung ano ko oh. Lumabas na yung tiyan. Medyo busy kayo dyan na. Ano pinag-ano nyo dyan? Ay, ano ba yun?
Ay!
Tama na yan.
Ano to? Ano to?
Ano, yung locos inside.
Which one you like?
<laughs> Look. <laughs> It's not picture, it's video. <laughs> Diba guys, oh? Huh. Tingnan niyo yan, oh.
Daming pagkain, grabe. Kasama yan sa lahat. Oh, what is this? Tapos may pa-ice cream pa. Kaya niyong ubusin to? Kaya niyong ubusin to? Lahat, lahat. Oh, guys, oh. Oh. Ha! Kita niyan, guys.
Kaya ka na, Pengke, kumuha ka na.
Oo, kukuha na ako. Don't you worry. Coming, my friend, coming. Da, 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 da. I live my life. Kukuha na ako. Sure na to, sure. May bubble gummies. Wow.
Oh, ayan na. Ako kaya na.
Ando.
Di masarap yung soup nila na ito.
Ito?
Kakaiba ito.
Sige lang.
Halika na dito.
Dito muna ako kasi makukuha ako dun eh. Papasok na papasok ako dyan.
Ano man? O, di.
Eh?
Nausok-usok na.
Masarap to, be.
Magkuha ko ng sauce.
Meron ng ano dito.
Yung, hindi yung,
Ay, be, manghang pala, be.
Ah, hindi.
Ayoko.
Hindi maanghang alin.
Ito, oh.
Kimchi yan eh. Bakit kumuha na tayo ng iihaw natin?
Hindi pa. Asa na yung ano mo, yung toyo? Lagyan mo dito. Hindi maanghang din yan. Toyo mo.
Sarap ng ano, kimchi.
Masim? Na maanghang?
Mm.
Be?
Ito. Ito yan.
Hindi ko makuha ito, madulas. Madulas pa to.
Picture tayo. Picture tayong tatlo sa natin kay mami. Kalaman nito. Tagal? Ayan.
Pero
Picturean ko yung pagkain niyo.
Hindi pa tayo nagkuha ng ilalagay natin dyan mamaya na.
alin?
Sa hot,
O dapat ano na yon, maglagay na tayo ng ano.
Kasi nagutom pa tayo, naghigop lang pa tayo.
mamaya na.
Ay, wala
Maglamig pa.
Kasi na mainit na oh.
pala tayong ano. Hindi tayo maka-live.
Ang ganda to, sarap. Manghang ko.
Ate Jen, maganong ka mag-video ka. Wala na akong space kasi sa storage ko eh.
Si Bitchay. Ayan oh, si Bitchay nagbibideo. Lagay mo dun sa kabila yung cellphone mo para makita yung video natin.
Hindi na kayo naghulog dyan. Hulugan nyo na ng ano.
Hindi para kang nakakuha doon.
Hindi, kaya nga. Kailangan ng kumuha. Anong trip nyong ihulog dyan?
No.
Yun ang
Kasi para gutom pa tayo kaya.
Yung mga gulay.
Prawn.
Mali na.
Sarap.
sarap ba? Nanggulo pa ako eh, no? Kain tayo, guys. Try natin yung chopstick.
Ewan ko, ba't na natin?
Ayaw?
Wala.
Anong meron?
Wi-Fi.
Look, guys.
Hi, Rita! How are you?
Hello!
Because I didn't wear my dress like that.
Inside, inside.
Are you supposed to wear? This is, I want to post. Why I said
Don't take food. <laughs> Joke.
Okay, you just check for me then.
Just kidding. Tell me if you want. To get now. <laughs> To get now.
Get down here.
We don't eat because we are very
Yeah, I know. I said 2 hours I come in.
Traffic or
Traveling, but some places are
angry.
Nothing food.
Water nothing.
Just water.
And then buy water, big one.
Good.
Okay, let me. You not get start on.
No, not yet. Later.
Sorry.
It's okay.
The starter.
Ako ano eh. Gabi na sa ano. Manghang.
Para malaking subo kita yung subo ko.
Ba? Dito talaga?
Hindi ka kasama, <laughs> Chara. Para malaking subo ko kita.
Ano to? Seaweed.
Yup. Hindi ko pala kaya yung chopstick.
Thank you.
Thank you.
Sarap mo celebrate ito ng birthday. No.
Ito all you can.
Masabi oh. Ano po yan?
Tahong.
Sarap. Sulit ang 59.
You want soda drink Pepsi, Fanta, 7 Up, Sprite, and
Ang papadigay.
Drink. Fanta me.
Yung malaki, wala.
Tanungin mo. You have big?
You have big?
sorry, no, only 5 dirham one.
How much is the small? 5?
No need na.
Okay, eating first. <laughs> After, yeah, if you want, tell me, okay?
Yeah.
Okay.
You eat, eat.
Wala mang mga laman na. Oh, yung crop top, dahan-dahan, baka lumabas. Hindi pa napasukan, lumabas na.
Saan?
Hindi pa napasukan ng madaming pagkain. Oh, <clears throat> dahan-dahan. <clears throat> Medic, medic. Susi.
Sarap yung ano. Oh, masarap siya, hindi siya maanghang pala, no? Ano, cucumber na yung dito sa atin. Masarap siya. Pero yung soup nila ganito masarap. Parang sopa. Pero yung Masarap naman, diba? Masarap.
Masarap siya.
Ay, masarap.
Grabe guys, oh. Food pa yan. Maubos pa yan. Hindi yan maubos ba?
Ay, baka hindi maubos na.
Ah.
Tama na.
<laughs> Tama na. <laughs> Lagot kayo. <laughs> Yan. Daming food guys, oh. Oh yeah.
Si Ate Jen kumukuha.
Parang wala nang bukas ah.
Hi, Ate Ning.
Parang bibitayin na nga.
Hi, Ate Jo.
Parang bibitayin na tayo nito ah.
Hi, Betchay.
Hello.
Hi, Ate Jen.
Hello.
Okay na ba to?
Unlimited buffet here. Hi, Rita.
Rita, this is okay because this one is hard.
Hi.
It's not okay already.
It's okay. This is cook already. This is cook already.
Yeah, right?
Take it, take it.
Say bye-bye.
Yeah? Yeah?
Bye.
Bye.
Where are we going?
Spicy?
Bye.
No, no, not spicy.
Ma-overcook na yun, oh, yung gulay. Just take it out. It will get overcooked.
Oh, patayin mo muna.
Saan ba yan?
Diyan sa'yo. Actually, busog na ako.
Ay. Namatay ba?
Ha?
Namatay yun?
Ha? Namatay?
Hindi, tinanong ko.
Hindi ko
Wag muna, wag muna, te.
Huwag ka muna.
Puno pa.
Puno pa ako. Ikaw, te, masyado ka. Masyado, ah.
Ito lang ba? Wala nang iba?
Wala ko ilaw.
Marami naman doon.
Daming-daming food. Yeah. Yeah.
May mango kayo dyan? Ay, may mango kayo dyan?
Too much. Ha?
Kutsara.
Too much food, my friend.
Kutsara?
<laughs> Awa ka naman. <laughs>
Kutsara ko, be.
Tapos sino pa? You need kutsara.
Paglabas mo, baka dumoble to.
Tita, you need kutsara?
No,
Yeah, ate
Ang dami ko pag kinuha.
Pita, ano mo ko dito?
Oh, naghahalo-halo. Oh, ayan.
Hindi mamaya.
Baka hindi na maubos guys ha. <laughs> Magbabayad kayo ng excess baggage. Guys, wala nang kanin-kanin to guys.
Wala bang tapaw?
Oh.
It's not
Limited.
salt.
Lettuce kutsara? No?
Hindi ba kaya
Lettuce, hindi na? Okay na?
Buwan na dyan. Rodeline, pahingi ng tissue.
Bye. Bye na guys, bye na. It's too long na the video. Bye. Pagdating ni Rita, nagbabay na agad. Bye. Kakain na kami.
Ready na ako.